Sakit, sir.
Sakitan siya.
May pagsakit-sakit diha, Ginoo ko.
Okay. Libo ko sa tawag ko sa imo. Sir.
Gani. Sir na lang. Kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong customer, yung kuko ni Sir. <laughs> Sino na ba, Ma'am, Madam, Sir? Ni Madam, mga kalugit, ayan. <laughs> So, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal, Davao City, Street lang, mga kalugit, sa Guardhouse. So, ay mga kalugit, sa sobra kong paggawa ng bahay, nagkasakit na ako. Labas init, lamig, ayan. Di ba magkasakit man ako kung ano, magpabugnaw dayon ka, no? So yung mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal, Davao City. Street, mga kalugit, sa Guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan po ang location ni Mr. Ingrown. At yung second branch po natin sa ikalawang kanto po, sa Phase 1, malapit sa Guardhouse po. Two story po siya yon. Tapos blue po yung mga kalugit. Malapit na po mag-open, mga kalugit. Sa mga gusto mag-sponsor dyan, charis lang. <laughs> So mga kalugit, ang customer natin from, taga asa gay, madam?
Dapuan. Ha?
Taga?
Puan.
Taga-Puan. So mga kalugit, mag-start na tayo.
Ay, di na.
Ayaw daw, relax lang daw.
Makapangit og kayo ang lapit sa kuko.
Dahil dyan siya.
Wala ka.
Sabi siya eh. So, akong ano mo.
Kung ano da kay maayo mo siya mo. Pamiti ba kung tanaw sa iya, maayo mo siya mo lugit.
Hindi mo ito ko.
Ang customer natin, mga kalugit, always na nanonood sa vlog natin. Ngayon, siya naman natin lulugitin.
<laughs> Fun. Funny sharing.
Ano yung siya kalugit? Ano? Kita na ba? Ano?
Dito tanaw sa mga
Nasira lagi ng kuko mo sa gilid, no?
Oo.
Iya mo lang ginalugit.
Sa una
Taka taka.
Na lugit gid.
Naghan, oh.
Ah, dali ra kayo. Oh, I'm almost done. Kanang ito, nahulugan ko ng kuan. Gamit pag. Sakit?
Ayan mga kalugit, sa mga namamagang po kuko dyan, kailangan nyo mag-appointment. Tapos, sa mga hindi mag-appointment, kailangan sa'yo mo maadto mga kalugit kay para alas 3 sa kabuntagon.
Grabe.
Adto na mo diri ah, kay mag Sugod na paglugit kay Ginoo ko.
Sugod na lugit. Ay, no, ko gahi kayo. Gahi kayo.
Sa mga gahi nga kuko, alas 3 mo kay magbindon tagaytan nyo.
Umulan og 5 ka oras. Nga na kay kay naging sakit.
Ngala ko init ang air, ang ano hay bukas di ay Ginoo ko.
Gapulag og kami.
Gani ana jud.
Balas ko dito.
Ilongga lagi ka daw.
Kabalo lang ko.
Ay, kabalo ko mag-Ilongga.
Yeah.
Hindi malibak si madam.
Hindi ko nga
May plano unta ko nga libakon siya.
Ikaw lagi man ang dili ko kabalo.
Gaga lang.
Sa <laughs>
Kabalo Sino dili kabalo si Manang mag-Ilonggo ba?
Dili.
So dito naman tayo mga kalugit sa kabila.
Ha?
Kaya si Rolando Ilonggo ba yan?
Wa siya.
Sakit, sir.
Sakitan siya.
May pagsakit-sakit diha, Ginoo ko.
Muhi. Libog ko siya nagtawag ko sa imo. Sir. Ala.
Gani. Sir na lang ko.
Ala, day, sorry day. Nakuha ng cute. Nakalipat ko.
Pabugatan akong kamot ko ha. Kay imong tiil ga ana oh.
Oh, ga,
Nang tig kay kung pagaanon ko.
nakuan siya ga, ikyat sa imong panlugid.
Sakit mo gud kayo. Ah, akit kay ah.
Oo.
Ha?
Wala kay anesthesia diha.
Agwanta ka.
Gago.
Wala anesthesia diha.
Agwanta ka kay gusto nimo na.
Amo siya na sakit kay ngano man ang kuko naglubong sa gilid.
Labog mo na din ay palugit usab ko.
Ay, agay. Ah. Ay. Sakit kayo siya. Ah. Saan man kukuha oy? Saan man gikan ni kukuha? Ah.
Pwede na siya basaon ini human Ha?
Dili. Dili. Dili siya daw.
Nandito ko ligog dagat ani bo.
Pwede siguro unya na. Mga pila ka oras dili basaon.
Hi dapod sa kadam.
Palugit ko bata.
Ay, Diyos ko.
Pila ka, isa ka adlaw di siya pwede maligo, magbasa?
Ugma raw yun.
Ugma lang?
Hmm.
Pila ka, di ka kaligo, gaga.
Sige lang. Tambal man ang dagat. Di pwede ligo dagat.
Ah.
Di pwede sa dagat.
Hindi. Hindi pa siya magdugo. Okay raman.
Basta di lang masamad, no?
Hmm.
Kana ra mga masamad ang dapat di mo kuan.
Karon man lang hindi pwede bason. Karon maligo aw?
Ah.
Oo.
Ay karon.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mr. Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, highlights, balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin namin lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Yung overnight.
Magsapatos ka nga, bulat na tayo sa sapatos ka, magboots ka. Kung asa kutob ang tubig dito na kutob.
Gago. Mukhang ano, kabo na lang siya eh.
Magtabo ka na lang eh. Magana, dili na lang ikaw ng TL book.
Kuha na lang ka kami ng tubig.
Oh, hindi. Sorry, kita na Matulog kay ko, lugit-lugit si auntie sa iyang kunti eh.
Pahuway na dam.
Napakakatugtog ako sakit kaayo. Ah.
Sakit kinaon sa problema ko kunin ikot-kot sila.
Grabe ka tig-ah.
Dapat inubol din nato na overnight.
Gani.
Di pressure cooker.
Yung kami naguba na oh. Naguba ang nahadlok ka man lang.
Ito, oh, dako. Gataranso sipon ta. Ang tagala, oh. Sakit ang kamot, ah. Kailangan yun ako mag-rest of oh. Pahuway, ano. Ay, rest, no.
Paway ano. Kaya kwarta makita man lang ang paway hindi.
Hindi, ilaag na ako kung mga pamangkin ugma.
Ah. Katungkal ko.
Sa matis na ito na kami.
Yara, duman. Tara na lang mo.
Matis kaya rin mabot na lang ulan ko niyo. Kailangan maliso kayo sila.
Ang kabaong?
Sa downtown ako magkita.
Ang kabaong?
Hindi ah.
Oh. Sabi ko kabaong.
Sabi ko ba
Si Uncle Kabaong to, dili.
Ha?
<laughs> Ay, narostorya. Ay, mga kalugit, ayan.
Katig ano yan.
Sa sobra ka hardworking ni Mr. Ingrown, para lang human iyang balay kag salon, nagkasakit doon. Ang bao sa mga pinta, sa mga, ay, Ginoo ko.
Oo, hindi na makasipon.
Nadugang allergy ko, imbis nga naka, ano na ko, okay na unta ko nga sinusitis.
Tawag lang mga sponsor karon.
Kung may sponsor da.
DM lang.
Ayan, okay na. Kay mga kalugit, yung itim, mga kalugit, ano siya, ano tawag na, inborn na na. <laughs> Magreklamo na po nga, no, may itom. Normal dyan na siya, mga kalugit, kay ano ni siya, higanting alom. Kaya no, at least natanggal na siya, mga kalugit. Ayan, tingnan nyo. Kay kung pilito na ito ni basi mapiswit ya dugo. Hindi siya kaligo. Pero wala na siya unod. So mga kalugit, thank you so much. Ayan, narinig nyo ang boses ko. Ibang boses ko. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share po yung notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Thank you so much.
Extension daw.
Wala. Thank you very much. Advance kalag-kalag. Palimpyo pagkadam, dili.
Kasi ganahan dito na yung tail.
Wala mo siyang palimpyo. May attend sa kasal.
May ganyan ka, adto mo diri dam no.
Mo dili tuyo. Ano? Makita. Di ba pa-picture din ta picture tayo ni Mr. Ingrown. Lagi.
Ay, nag-istorbo si madam kay gaungol-ungol iyang tinggil dira. Ginoo ko. So mga kalugit, thank you so much, mga kalugit. God bless all. Bye-bye. Hi, Madam Sonia.
Hello, mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan, mga kalugit, sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mr. Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, highlights, balayage, kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo, mga kalugit?